Kahapon ay nagkaroon ng practice ang Gilas Pilipinas na open sa public sa PhilSports Arena at marami-rami nga ring mga Filipino basketball fans ang nagpunta. At ito pong ating Gilas Pilipinas ay magkakaroon ng tune-up game at ito po ang maganda rito, hindi closed door at open din po sa publiko. Sa September twenty-two po yan laban sa Changwon L G Sakers na kung saan may Pilipino rin pong naglalaro sa kuponan na yan na si Justin Gutang, second season na niya dito sa L G Sakers sa Korean Basketball League. Ang Gilas Pilipinas versus Changwon L G Sakers tune-up game, bukod sa open sa publiko, wala pong babayaran dito, no? Dahil free at walang ticket. Unahan na lang siguro, no, sa pagpunta dito sa PhilSports Arena. Isa ito sa dalawang tune-up game ng Gilas Pilipinas bago sila tumungo sa China para nga po sa Asian Games na magbubukas sa September twenty-three. Ulitin lamang natin ha, ito pong Gilas Pilipinas ay kasama sa Group C. Kasama nila dyan ang Jordan, Bahrain at Thailand. Ang kanilang first game sa September twenty-six laban sa Bahrain, September twenty-eight laban sa Thailand, at September thirty laban naman sa Jordan. At kanina nabanggit natin ito pong si Justin Gutang na high flyer din tulad ni Rhenz Abando na sikat na sikat din dyan sa Korean Basketball League at Dunk Contest Champion sa nakaraang K B L All-Star. Aba eto, merong isang Filipino na kapipirma lamang ano, dito po sa K B L para sa koponan ng S K Knights, ang former Gilas standout na si Juan Gomez de Liaño. Dito sa practice ng kanyang koponan, tila pinapakita niya sa kanyang mga teammates ang kanyang dunking prowess. Alam naman natin sa Korea Basketball League, bihira sila makakita ng ganitong mga players na nagdadunk sa kanilang mga local. Kapanapanabik to ha, sa susunod na K B L All-Star, posibleng makita natin yung, uh, Rhenz Abando na dedepensahan niya yung kanyang pagiging dunk champion sa K B L laban dito kay one G D L.